I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Narito nga guys ang bawat larawan na pinost ng ating Donny Pangilinan sa kanyang social media account. Alam naman natin na ngayong araw nga ay talaga namang pinagdidiwang nga ni Tito A ang kanyang ika sixtieth birthday na talaga namang proud na proud nga ito ang ating Donny Pangilinan sa kanyang daddy na kung saan ay talaga namang pinag-uusapan na nga nga rin sa social media ang bawat larawan na pinost ngayon ng ating Donny Pangilinan sa kanyang social media account. Narito pa nga guys sa nasabing caption ni Donny dito. Father, you're sixty, to the strongest man I know. Thank you for all that you do. We love you tremendously. Bigger and brighter days are ahead. Naumani nga agad ito ng maraming komento at syempre napakomento na nga rin dito itong si Mami Maricel ng We Are Truly Blessed dahil talaga namang blessed na blessed nga itong Team Pangilinan na kahit nga itong ating Belle Mariano ay talagang napapamahal na nga rin sa pamilya nito. Kaya naman mahal na mahal nga rin talaga ng mga Bablis ang bawat pamilya ng ating couple na sila Donny at Belle Mariano. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.